Mga idol, diyan lang kayo ha.
Huwag kayong mawawala. Paalam! <laughs>
Alam. Punta tayo dun. May naghahanap.
May naghanap, meron hinahanap.
Nagri-ring na yung telepono dun.
Di pa nagriring.
Hindi yun, hindi. Bahala na yun. Bahala na yun.
Kumakanta ako maawit. Maawit kumakanta. Boss na.
Suroy. Nab uh, kuan ba? Ato istorya na naabot mig. Naabot na mi sa kuan sa Loriga. Duaw ni duaw mi ni Miguel. Sa Mandaue. Wa mas Miguel dito, nakatakas. May pa niyo, napadis babaw. Katong dito noon.
Nasa
Katong mga tangki dito, nasa ilawom.
Eh, para sa kuwam to, god, gikam to sa tubig. Padong saka. Para dire.
Oo.
Itong tubig dito, para sa M C, nya mo to supply M C, para dire to to. Deep well mga boy na gitapok dito, nya saka dire. Kung to isaka dire. Ang katang deep well diha, saka na belum dire.